Ayun nga, dahil ang daming nagbabash sa akin dito sa TikTok, mga pamilya namin or kapitbahay, lalong-lalo na sa pamilya ng asawa ko.
Hi, hello. Ako pala si Mommy Effie.
Umabot ng two hundred plus ang views two thousand twenty-two dahil sa in-upload ko na single na seaman na na-inlove sa akin kahit may dalawa akong anak.
Noong isang wala
Pa lang na hindi ko pa nakilala yung asawa ko, dami ko nang naririnig na masasakit.
ko
Isang single mom na dalawang anak at iba-iba yung tatay. Ano pa ba naman ang hindi manghusga sa'yo, lalo na sa mga taong hindi ka pa kilala.
lalong
So, bakit nga ba dalawa yung anak ko na iba-ibang tatay? Gusto ko lang malaman sa inyong lahat, ganito pala ang nangyari sa buhay. Nung ako'y eighteen years old, nakilala ko yung tatay, panganay ko na anak. Oh, nagsama kami ng mahigit isang taon, nagkaanak kami ng isa.
taon,
Ayun na nga, lumipas ang ilang mga buwan or isang pinayagan ko siyang magtrabaho sa ibang lugar.
taon, hindi
Hindi pa mag-iisang taon yung anak namin noon.
oh,
Ayun na nga, nakapagtrabaho na nga siya sa ibang lugar.
lugar,
Kalipas ang mga ilang buwan ay bigla siyang nag-call sa amin. Pag nawalan na kami ng communication, ayun, hindi ko pataasin yung kwento ko.
so, sa ko,
Unang asawa ko, nagpakasal pala siya sa ibang babae nang hindi ko alam. Bigla lang siyang hindi na nag-contact sa amin at hindi na nagsuporta.
alam, at
Mag-isa kong itinaguyod ang aking anak, higit pa isang taon, kanyang age noon.
mahigit so,
Nakita ko lang sa Facebook, ginawang profile ng kanyang asawa.
na yung so, kaya
Araw na yun ay kinasal sila. Doon ko na-discoveryhan, pala nawalan siya ng communication sa amin.
ay
May asawa na pala siya kung saan siya nagtatrabaho.
ang pinakamasakit la
Pinakamasakit pa doon ay kasal na sila. Talang kami na may anak, hindi ako napakasalan.
so hindi ko alam kung anong gagawin ko.
So, sobrang sakit sa akin yun. Parang nabagsakan ako ng isang ko lahat ng kamalasan ay nasa akin na.
Bunga ng durian.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko.